nineteen ninety-seven ang masangkot ang dating kongresista na si Romeo Jalosjos sa kaso ng panggagahasa. Labing isang taong gulang ang biktima.
Lone testimony of the child victim is sufficient to convict a rapist.
Kasi itong question ng statutory rape, hindi lamang na parang krimen ito, pero very strong ang ethical questions nito dahil kung ikaw ay leader at saka you are bound to protect your citizens, kasama diyan ang kabataan. Pagkatapos may kasong ganito, eh medyo nakakabahala yan.
Nahatulan si Jalosjos ng reklusyon perpetua noong twenty oh one. Pinagbayad din siya ng danyos na hindi bababa sa isandaang libong piso.
Congressman, ma walang galang na po, no? So ang binabalanse po natin dito, kayo po'y nanalo sa eleksyon, pwedeng sabihin yun yung public truth. O yun yung sa mata ng inyong mga nasasakupan, hindi kayo guilty. On the other hand, nandun po yung desisyon ng korte, yung legal truth, na ang sabi, eh, kayo po'y nagkasala. Ano po sa sarili ninyo yung paninimbang dapat doon?
Eh, Ayaw man natin aminin, ayaw ko sanang sabihin, ngunit nandyan yan, ang hustisya natin hindi talaga makatarungan.
Opo. Opo.
At lalo na yung hustisya sa akin. Kasi napakasobra, napakalupit naman ng mga judges at lalong malupit yung sentensya ko.
Hindi raw niya ginahasa ang bata.
Sa madaling sabi, sa inyong opinion, kayo po'y medyo napatawan ng mabigat na kasong heinous crime ng rape. Pero sa tingin ninyo, eh, ang pinakasana, eh, hanggang acts of lasciviousness? Yun lang po.
And I even confessed the event, what happened, na hindi talaga. At sinabi din ng, uh, ng accused, nag-accuse sa akin sa korte na hindi talaga nangyari na there was no penetration.
Ayon pa kay Jalosjos, act of lasciviousness lang ang kanyang ginawa.
At uh, uh, hindi ko ginawa yung heinous crime na yun.
Opo.
Uh, inadmit, inadmit ko yan na uh, kung sakaling the worst is act of lasciviousness kasi talaga nagka-interes ako sa nag-accuse sa atin.
Pero kahit dininig ang kanyang kaso at nakakulong, nagawa pa rin niyang tumakbo bilang kongresista.
Pero kung pending lang, di wala pa yan na final conviction, pwede ka pa mag-run. In fact, pwede silang bumoto. You can also run for a position.
Dalawang beses pa rin siyang nanalo bilang congressman. Una noong nineteen ninety-eight at ikalawa naman noong twenty oh one.
If he has already been convicted with finality, ang nangyari kay Jalosjos, nung hindi pa siya convicted with finality, nakakakandidato pa siya, nananalo pa siya.
Kayo po ba nung nakakulong, di ba po nahalal kayo habang nasa kulungan? An- ano po yung parang naging desisyon nyo doon?
Uh,
Kayo po ba'y parang gusto nyong ipaglaban, i-redeem, o i- i- itakda na kayo'y walang kasalanan o baka mapaboran kayo, sabi nung iba?
overwhelmingly, yung mga tauhan natin dito sa probinsya at sa distrito at sa distrito ko at sa region ko, talagang pinakita, narinig sa mga tao in the most loudest term na hindi sila naniwala sa malupit na mga charges.
Mm-hmm. Opo.
Hindi raw mahigpit ang batas laban sa mga may kaso na kumakandidato.
Halimbawa sa gobyerno, ma, ma janitor, ma pulis, ma secretary, basta mag-apply siya, kailangan uh, magsabi siya na wala siyang pending case. Kung pending case siya, hindi siya pwedeng tanggapin. Pero sa politika, sa elective positions, pag wala pang decisions, ina-allow silang mag-run.
twenty oh nine nang makalaya si Jalosjos dahil na rin sa utos ni dating Pangulong Arroyo na ibaba sa labing-anim na taon ang kanyang sentensya.
Alam ko tama yung mga tao namin dito kasi tama naman ginawa ko, hindi naman ako masamang tao.
Mm-hmm.
So, aksidente lang ako, biktima lang ako ng sirkumstansya. At kung ano yung heinous sinasabi niya, hindi totoo yun.
Opo.
Here's a person not only because of her intellect,
Nitong nakaraang eleksyon, sinubukan niyang tumakbo muli bilang mayor ng Dapitan City. Pero hindi siya pinayagan ng Commission on Elections o COMELEC.
Ang sequence is once you're convicted, hindi ka pwedeng kumandidato, may period within which before you can reacquire o makukuha mo ulit yung right to run for public office and the right to vote, yung political rights.
Sa batas, ang sino mang nasentensyahan ng hindi bababa sa isang taon ay kailangang maghintay ng limang taon bago muling makaboto at kumandidato.
A public office is an office of public trust. Paano ka makakatrust ng isang taong pipiliin mo na nagiging guilty sa acts of lasciviousness at saka may reputasyon na ganon ang kanyang uh, lifestyle?